Welcome back mga kaboksing! So tatlong linggo na nga lang po ang aantayin ng maraming Pinoy boxing fans bago ang muling pagbabalik aksyon sa ibabaw ng lona ng nag-iisang angas ng Pinas at former three division world champion Johnriel Quadro Alas Casimero kontra sa maangas at pambato ng bansang Japan na si Kyonosuke Kameda. Bagamat inaasahan nga po na maraming Pinoy boxing fans na aakyat ng division si Casimero sa kanyang paparating na laban kontra kay Kameda dahil hirap na rin itong makuha ang timbang sa Super Bantamweight Division, ay marami nga po ang nagulat nang pinost ni Casimero ang official poster ng laban nila ni Kameda. Dahil taliwas nga po sa inaasahan ng karamihan na isang division lang ang aakyatin ni John Riel Casimero at sa featherweight division lang magaganap ang sagupaan nito kontra kay Kameda, ay sa super featherweight division nga po gaganapin ang bigating bakbakan ng dalawa. Dalawang division nga po ang aakyatin na timbang ni Casimero mga kaboksing. Kaya ayon nga po sa ilang boxing fans, kaya pala tila daw walang talab kay Alas ang mga solidong patama ng kanyang mga nakasparing na lightweight boxers dahil na rin sa pagtaas ng kanyang timbang. Na kahit mismo si Alas ay nasabing pwede siyang umakyat sa one thirty-five pound division dahil kaya niya naman daw tanggapin ang mga suntok ng lightweight boxers. At dahil nga po dito mga kaboksing ay tuluyan na nga pong nawala ang posibilidad na makakasagupa pa ni John Riel Casimero ang matagal na niyang hinahamon na si Naoya Inoue. Dahil alam naman nga po natin mga kaboksing na kahit sa featherweight division ay wala pa nga pong balak umakyat si Inoue. At kung magtuloy-tuloy nga po ang laban ni Casimero sa super featherweight division mga kaboksing, ay posible nitong makalaban ang dalawa nating kababayan at top contender na si Charlie Suarez at Mark Magsayo. Samantala, sa kauna-unahang pagkakataon, Manny Pacquiao Promotions ay nakatakda nga pong mag-host ng kanyang first card sa Amerika. Ang boxing event na ito ay gaganapin ngayong paparating na Nobyembre twenty-nine sa Pechanga Resort Casino, California, U S A. At ang magiging main event nga po dito mga kaboksing ay si Elijah Pierce kontra kay Lorenzo Para. Nakatakda ang laban ng dalawa sa isang twelve-rounder match para sa W B O Featherweight Title Eliminator Fight. Samantala, magiging undercard naman ang anak ni Manny Pacquiao na si Jimuel Pacquiao para sa kanyang debut battle bilang professional boxer. Sa ibang banda naman mga kaboksing, bakbakang Lamont Roach Junior at Isaac Pitbull Cruz ay kasado na nga po ngayong paparating na Disyembre sais na gaganapin sa Frost Bank Center, San Antonio, Texas, U S A. Didepensahan nga po ni Pitbull ang kanyang hawak na W B C Junior Welterweight Interim Champion Belt. Samantalang si Lamont Roach Junior naman ay aakyat pa ng dalawang dibisyon para sa laban na ito. Itong dalawang boksingero mga kaboksing ay pareho nga pong pinahirapan si Gervonta Tank Davis. Kaya napakagandang laban nga po nito. Kaya ang pagiging agresibo ba ni Isaac Cruz o ang pagiging defensive at counterpuncher ni Lamont Roach Junior ang magpapaamo kay Pitbull? Ano sa tingin niyo mga kaboksing?